Ikot mo nga, ikot mo nga.
Anong nangyari sa'yo, Kuya?
Yun po, medyo nagutom, no? Kita nyo yun, no? May flat kami dyan.
Nakadalawang rice kasi siya. So, yun o mga kaisla, nakadalawang rice kasi yan, kaya na-flat. <laughs> Yo, what's up mga kaisla? Kaya na sisig mo.
Oy, sige.
Wait lang po.
Kala ko picture natin dyan.
Ate, say hi to my vlog.
No? Lasa spaghetti, buwisit.
Doon ako galing eh. Pinunta ko.
Saan tayo pupunta ngayon? <laughs> Dito, titilya rin mamaya yung palay na inani.
What's up, guys? May nahuhuli ba?
Wala nga eh. Dinadakap yata yun. Baka kinakapa?
Kinakapa. Kaming huli ah. Paano yung huli mo? Ano isda yan? Ito oh. Dami yung huli oh. Ano to, paro-paro? Paro pa aquarium, no? Ano yan? Pati nga ano yan? O, ito, kakaibang isda to. Ano to? Dinosaur? Ano? Ano nga oh. Nakain ba yan?
Wow po.
Wahoo? Okay, iba pangalan na. Wahoo, wahoo!
Baba ko ngayon, baba discover ko ha.
Tumatayo lang yun.
Dala para si Boy ng pata.
Ito nga itong lalim na to.
Marunong mamana. Yan.
Tingnan natin kung mahuhuli niya to.
Umilat. Sana tumil.
Namin, hindi pa makuha todo. Ahon.
Hindi mo na
Hindi pa na ipato.
Huli! Na, huli!
Ano isda yan?
Paano?
Ano? Oh, malaki rin, oh. Ayun, oh.
Yan, wala pong pula tsaka wala po din yung isang yun.
Bago ng tripod ko eh.
Siya nga. Ere po, picture ninyo, maganda. Ere magandang tingnan, malaki.
Dami, oh.
Ere magandang tingnan, malalaki. Mga tsinelas.
Dami, no?
Daming word.
Tayong huli ni Arvin, no? Ano to? Ano to mahaba yung uso?
Hindi ko po alam tawag. Hoy! <laughs> Natatakot dun sa huli mo. Ay, ang huli mo, waho. <laughs> Sabi pa niya sa akin kanina, maangas na rin ako mamana.
Wow.
Alam mo, nahuli ko ito. <laughs>
What's up, guys? Hi naman kayo sa vlog ko, oh. Oh, ito po yung huli <laughs> ninyo pag nakita niyo tong apat na to.
Susulat kayo.
Down, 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 down.